Merong nakapagsabi na kung ang problema daw ay pwedeng maibenta, eh mayaman na siya. Palagay ko kung ganoon nga ang sitwasyon, eh sadyang mayaman na halos tayong lahat dahil sa dami ng problemang kinakaharap at maging sa haba ng panahon na ang ilan sa mga ito ay pinagdadaanan. Hindi mawawala sa panalangin ng karamihan ang mga katagang, "Lord, alisin mo na po ang pandemya," o "Lord, ilayo niyo po kami sa problema," at iba pang anyo ng ganitong mga panalangin. Bagamat hindi naman masama ang hilingin sa Diyos na alisin ang problema o kaya ay hilingin na ilayo sa problema, kailangan pa din nating maunawaan ang pakinabang ng problema. Marami kasing uri ng problema at iba-iba din ang pinagmumulan ng mga ito. Merong problema na resulta ng maling kapasyahan at maling pamumuhay. Yun bang hindi mo sinunod ang alam mong tama at dahil doon, nagbunga ng problema. Sa ganitong mga pagkakataon ay hindi lang ang problema ang dapat mawala, kundi pati na din ang maling pamumuhay na naging sanhi ng problema. May mga bagay na nagmumukhang problema dahil sa immaturity o kawalan ng kakayahan ng isang tao. Yun bang kung sa iba ay problema ang ibang bagay, eh sa iba naman ay hindi. Kapag hindi ka maalam sa isang bagay, eh problema sa iyo mga bagay na yon. Pero sa isang taong maalam, walang kaproblema-problema yon. Siyempre, meron din namang mga problema na hindi bunga ng immaturity at pagkukulang. Pero sa kabila ng katotohanan iyon, maaari pa din namang matuto at lumago sa pamamagitan ng mga ito. Ang sabi ng Bible, kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay nyo. Kung mayroon mang nagkukulang sa inyo sa karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa kanya ng walang pagmamaramot at panunumbat. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi lamang masusukat sa kanyang kakayahang alisin ang mga suliranin, kundi maging sa kanyang kakayahang gamitin ang mga ito sa kanyang mataas at banal na layunin. May mga pagkakataon na mga pagsubok na ating inaayawan ay maaari pa nga maging instrumento sa ating kalaguan at katatagan. Laging tandaan na hindi man kumilos ang Diyos ayon sa ating inaasahang kaparaanan, ang kanyang pagkilos naman ay para sa ikabubuti at sa kaayusan. Mahalaga ding tandaan na sa bawat pagsubok, ang karunungan ng Diyos ay lagi pa ding laan. Huwag ding kalilimutan na ang karunungang laan ay isang tunay at malaking pakinabang. Asa ka pa?